Hi there mga beloved kong soulmates! Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Andito naman po yung lingkod para pagsamahan natin isang soulful and meaningful na tarot reading. Dito lamang po sa inyo. Lagi nabangan sinusubaybayan ang pinakamahal na RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat nating soulmates sa buong Pilipinas at sa buong mundo na laging nakaabang, nanonood at nagbibigay ng kakataba sa puso na komento. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa ating po mga returning viewers, new subscribers, welcome to the channel. At kapag hindi pa po kayo nakasubscribe, please do subscribe po. Mag-comment po kayo kapag nakaresonate kayo sa ating reading ngayon. At huwag niyo pong kakalimutan na click ang notification bell para lagi po updated sa ating mga susunod na reading. Sige po, ang ating pong reading ngayon ay isang Christmas Day special bonus reading. O sige, bonus reading ko para sa inyo sa araw ng Pasko sa mga nasa sign ng Sagittarius. Okay, soulmates ko nasa may sign na Sagittarius, para sa inyo itong Christmas Day bonus reading ko para sa inyo. Ulitin ko, Sagittarius. Okay, last one shuffle natin. Alam kong magiging masaya kayo dito sa ating bonus reading na ito. Okay, ito yung regalo ko sa inyo ha, ngayong Pasko, isang bonus reading para sa mga nasa sign ng Sagittarius. This is it. Okay, then huwag na natin pang patagalin pa. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng 10 baraha para sa aming Christmas bonus reading. Para sa mga nasa sign ng Sagittarius, hindi po natin kukunin to kasi nagpakita. Kapag bago po kayo sa ating channel, kung inyong lingkod po ay kumukuha ng 10 baraha na siya nang interpret natin ang mensahe base sa energy na ibibigay sa atin ng universe. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, 10 cards please for Sagittarius. Okay? And yun po, tuloy-tuloy po, dire-diretso po natin kukunin ang 10 baraha para hindi tayo mag-shuffle na mag-shuffle, para hindi na tayo ma-distract at nakafocus lang po tayo sa pagbabasa or pag-interpret ng mga cards na ating napili. And maybe some of you are wondering, may iba na nagko-comment kasi bago, siguro I know mga bago sila, hindi sila bagong subscribe lang sila dito sa ating channel kasi nagsasabi sila na ang gulo ko daw mag-shuffle. Yes, I will not change the way I shuffle. Ganyan po talaga ako kakomportable. Diyan po ako komportable sa pag-shuffle na ito. At diyan po tayo nakakakuha ng mga magagandang barahan. Nakaka-resonate ang lahat, okay? Siyampa. Sagittarius, kamusta kayo mga Sagittarius na masaswerte? Bakit sinasabing maswerte? Kasi every time nagbabasa ako ng Sagittarius na reading, eh talagang lumalabas sa kanila magagandang baraha. Of course, hindi na nakapagtataka kasi mga Sagittarius ay ruled by Jupiter. Ang kanilang ruler ay si Jupiter. Ang planeta ng abundance, good luck, good fortune. Okay, talagang mga pinanganak na Sagittarius na talagang effortless. Mawalan man sila ng pera bukas, meron agad.
At talaga hindi sila nahihirapan sa paghahanap ng pera or ng finances. Parang kusa na lang na lumalapit sa kanila ang swerte. Kasi nga, ruled sila ni Jupiter. Si Jupiter mismo gumagawa ng paraan para lumapit sa kanila yung swerte. So, 2, 4, 5, 5 pa, Spirit Universe, Spirit Guides, 6, yun, 4 pa, 4 na lang Sagittarius, stay tuned ha. Sige, ayusin natin. Uy, ayun, ayun, oh. 2, 4, 6, 8, dalawa na lang. Dalawa pa Sagittarius, stay tuned ha, huwag kayong aalis. I can feel na maganda ang magiging reading natin ngayon. Iba yung energy ko ngayon. Sagittarius, 2 cards please, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, last 2 cards for Sagittarius. Kunin ko na yan. Okay, kompleto na Sagittarius sa isang pong baraha para sa inyong Christmas Day, araw ng Pasko. Bonus reading, bilangin natin. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sige, shuffle natin. Sige, latag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sige. Simulan na natin ang ating reading para sa mga Sagittarius na ang kakambal ay swerte. Pinanganak na swerte. Okay, Sagittarius, without further ado, let's begin with your opening card. <laughs> Oh, mapapamura ko, sorry. <laughs> Tingnan mo yung opening card mo, oh. Ano, sinungaling ba ako? Huwag sabihin yung sisinungaling ako. Yun, oh, ruleta ng kapalaran. Kapalaran, nabubulol pa ako sa inyo. Wheel of Fortune. Yaman. Swerte. Diba? Ito yung pangalawang pinakakapangyarihang baraha sa card na ito. After the Magician. At yan, unang-una pa. Kahit wag natin buksan yung siyam na yan. Tapos ng laban. Tapos ng reading na to, Sagittarius. Ano ba kayo naman? Okay. Di ba, kailan ba kayo hindi nakarasin sa mga reading ko? Ayan, oh, pinapakita opening card pa lang talaga. Talagang pinanganak kayo na maswerte. The Wheel of Fortune talagang laging aayon sa inyong swerte. Come what may, kahit anong gawin nyo, balik-balik ta rin kayo. Kahit saan ka itapon, talagang sasama at sasama sa inyong swerte. Sinasabi ko sa inyo, just wait for the perfect moment. May iba sa inyo magtatanong, eh, bakit ako Sagittarius? Ang hirap naman ng buhay ko. Maybe you're not, you're just at the wrong place. Maybe the perfect timing is not, eh, hindi pa para sa'yo. Pero yan paniwalaan, panghawakan mo, may taglay ka na swerte. As ruled ka ni Jupiter, sinasabi ko sa inyo, siguro hindi mo pa na-discover kung ano yung talagang path mo or yung talagang bagay, tamang bagay or tamang panahon na para sa'yo. Pero you are bound, sinilang ka para sa swerte. Para swertehin, para yumaman o magtagumpay sa mundong ito. Sa unang bara pa lang natin na Wheel of Fortune, tapos ng reading natin, no?
Diyos ko, mapapamura pa ako sa inyo. Buti hindi ko natuloy. Pangalawa, Sagittarius, tingnan natin. Oh, ano na naman yan? Celebration! Oh, Three of Cups, you will be celebrating. Kasi non-stop. Yung sinasabi ko sa inyo, kayo mga Sagittarius, mawalan man kayo ngayon, mamaya meron na naman. Makakahanap na naman ng paraan. Magsara man ang isa, may bubukas. Okay? May tanggalin man sa inyo, may ibibigay sa inyo na kapalit. That's how lucky you are. Sinasabi ko sa inyo, Sagittarius. Yan, pinapalakas kong loob nyo. Kasi merong iba dyan na nagsasabi, ay nako, Sagittarius naman yun. Sabi ko, Sagittarius naman, ba't ang hirap pa rin ng buhay ko? Maybe you're not working or maybe hindi ka nakikipag-cooperate sa universe. Baka umaasa ka lang. Kailangan mo gumawa ng paraan. You need to discover. You need to make way how to discover that path that you need to go. Okay? Paano mo ma-receive yung swerte kung talagang inaasa mo lang sa universe? Or maybe, nandyan nakaupo ka lang. May talent ka nga siguro, bakit di mo naman dinedevelop? Or di mo naman pinapolish? O paano ka siswertehin dyan? Okay? This celebration card is also a confirmation, aside from the Wheel of Fortune, that you Sagittarius people are very lucky people. You are always happy. You are always ready for celebration. Marami pa, hindi lang ngayon, hindi lang sa Pasko, marami pang taon sa buong buhay nyo ang mga celebration na mangyayari. Okay? Pangatlo. Okay, Five of Cups. Okay? Hindi naman pwedeng hindi balance ang mundo natin. Yin-yang tayo sa universe. Okay? Of course, kung may celebration, there comes a time na merong sa mga Sagittarius na sinabi ko nga, kaya kahit swerte na kayo, kahit yung iba sa inyo mayaman na, kahit yung iba may pera na, may stable job, may magandang business, perfect family, there's always a big achievement na mga the reason to celebrate, but still, <laughs> dumadating sa point, or meron pa rin kayo yung puwang sa puso nyo na parang hindi kayo masaya or parang may kulang. Emptiness. Okay? There's always emptiness. Human as we are, tao lang tayo. Or talagang hindi natin maiwasan yan. Hindi perpekto na masaya, mapera ka, masaya ka pa, wala ka nang hanapin. Hindi naman ganun ang buhay. Yin yang, balance. Hindi pwedeng may puro masama, hindi pwedeng puro maganda. Kailangan may balance. Kailangan may rebirth, may destruction. Kailangan may mamatay, kailangan may isilang. Ganun yun. Hindi po, kaya eto magkasunod oh, celebration tapos kalungkutan, di ba? Eh, Sagittarius, ganyan talagang buhay. Pero pinapatunayan lang yan na talagang guided kayo or talagang, ang tawag nito, for you to attain that luck or parang yung swerte talaga umayon sa inyo, ay kailangan may mga, kailangan din isasakripisyo or kailangan din may mga failures kayong mararanasan or mga kabiguan, di ba? Pero at least, mabigo man kayo, you are guaranteed na may parating. Kasi swerte kayo niyo si Jupiter, siyang gagawa ng paraan para sa inyo.
Oh, Knight of Wands. Okay. Ang medyo ng problema sa mga Sagittarius kasi in terms of, di ba, in terms of money, in terms of achievements, wala kang problema eh. Nagagawa nyo ng paraan, nagsasucceed kayo dito. But ang nagiging problema dito with this Knight of Wands is Sagittarius, ang kailangan mo daw matutunan na ayusin sa buhay mo is yung emotions. Kasi this is kind of wands. Ang wands are emotion also. But tingnan mo yung three of, tatlong pyramid, yan yung nais mong marating. That was your dreams and visions na gusto mong makamit. But para mapuntahan mo yan o para makamit mo yan, kailangan mong labanan or kailangan mo talagang ayusin yung mga internal battles na nangyari sa buhay mo in terms of emotions. Kasi baka mamaya, akala mo yung mga pag-uugali mo, akala mo yung gestures niyan ay okay na yan para sa'yo. Pero you don't know na that is not suitable for you. That is not suitable para sa mga taong naghahangad ng tagumpay or gustong yumaman. Kasi hindi dapat yan yung ugali or yung pag-iisip or yung mindset na taglay ng taong naghahangad ng magandang buhay. Okay? Kasi siguro anong nangyayari, hindi balance ang emotion mo with this Knight of Wands. Kaya nangyayari kahit may perang dumarating, may swerte, may jackpot, or kung ano man, nami-misuse or hindi nagagamit ng maayos. It's because kulang ka sa stability ng emotion mo. Baka mamaya puro impulsive, puro bili, puro gastos, puro pautang, kung ano man yan. Kasi hindi pa buo or parang hindi pa develop yung mindset mo, Sagittarius. Kasi you are thinking na maswerte naman ako, gagawa naman ng paraan. Pero kung maayos talaga ang emotion mo, magaling ka sa pagde-decide, matured ang isip mo, ay nako, talagang kahit di ka na magtrabaho sa mga swerte, sa mga pera na dumating sa'yo, kung naipon mo yun at nahawakan mo na maayos, at yung parang napalago mo, ay talagang grabe. Grabe talaga yung yaman na, or grabe yung tagumpay na makakamit mo. Okay, kailangan may ayusin ka. Self-respect, self-reflect, or reflection ang kailangan. And man yan, malalaman mo din yan. Of course, it's not too late. Hindi pa huli ang lahat para ayusin ang mga bagay-bagay. Oh my God. Oh my God. Star, Sagittarius. My God. Grabe naman. Your life will be shining like a star. Kikinang talaga. Mapag-uusapan ka, magiging matunog ang pangalan mo. You will be talk of the town with the star. Di ba? Pag star, tinitingala sa kalangitan. So, the star card is a confirmation. Sinasabi ko nga sa inyo, simula pa lang kanina nang sinashuffle ko, di ba sabi ko maganda kayo kasi magiging maganda ito. Reading natin, nararamdaman ko sa energy. Ito na nga. Unang baraha pa lang natin, Wheel of Fortune. Andyan yung celebration. Ito na yung panglimang baraha, star. So, star is wish do come true. Di ba? Wish upon a star. Nagmihiling tayo sa mga bituin sa kalangitan at ito na, nagpakita ng bituin. So, ibig sabihin Sagittarius ay talagang kung ano man ang hinihiling mo sa ngayon, sa puso mo, nasa isip mo, panghawakan mo, sa tamang panahon, in the nearest time, in the perfect time of the universe, it will be given to you and you will have the biggest celebration of your life. Okay. Pang-anim na baraha.
Okay, Seven of Pentacles. So, ito yung sinabi ko. Oh, although pera siya, tingnan mo mabuti. Yan ang tinitingnan mo. So, dito sa Knight of Wands, sinasabi ko eh, ang dami mo ng mga malalaking pera, malaking opportunities na pinalagpas or hindi mo na nahawakan ng maayos. Maraming blessings ka na sayang. Kaya ngayon, kailangan talaga, okay, ayun o, makatapat sila ng Wheel of Fortune. Siguro, oh, sige, unahin ko muna yung reminder na kailangan mong matutunan na i-observe or i-track, i-monitor yung mga expenses mo or kung matuto ka na magtipid or at the same time, basta may kinalaman sa parang aware ka na. Parang bigyan mo na ng halaga ngayon yung mga blessings na dumadating sa'yo. At the same time, you are guaranteed na marami pa rin pera ang parating. As usual, magkatapat sila ng Wheel of Fortune. So, ibig sabihin talagang yung mga, kung meron ka namang existing ngayon na business na gumagawa ng pera para sa'yo, lalago pa rin yan. Kung naghahanap ka ng mga ways or mga trabaho high paying job, masusumpungan mo with this Wheel of Fortune. Any kind of things ay papabor sa'yo with this star card. Okay? Kaya, Sagittarius, sayang. Kung akong may zodiac sign na Sagittarius, pinanganak ang Sagittarius na ko, ewan ko na lang kung hindi pa ako mayaman ngayon. Hindi ko, kasi talagang pinanganak ako, nakakambal ko yung andyan si Jupiter sa likod ko eh. So, kailangan, chance ko na to. Gawin ko ng lahat. Sipagan ko na. Or mag-research na ako. Gawin ko ang lahat. Na talagang, kasi kung wala ka namang gagawing aksyon, wala din eh. Sayang din. Okay? Tingnan natin. Oh. Eight of Sword. Okay. Eight of Swords. Kaya yung iba sa inyo, karamihan sa inyo, na Sagittarius, yun, sinabi ko, eh, bakit kami mga Sagittarius, ang hirap pa rin ang buhay, lugmok pa rin, ito pa rin, nakakulong pa rin sa mga problema, sa stress, sa depression, di alam kung anong gagawin. But parang taliwas sa sinasabi mo na swerte kami, ang daming biyaya na parating. Yes, you know, you wanted your life to be different, to magbagong buhay mo kasi ano, celebration, nakatapat eh. Sino bang ayaw na mag-celebrate? Sino bang ayaw na makareceive ng blessings? But, kasi nga, parang nakikita ko ito, sinasabi ko sa iyo na parang ikaw naman ang nasa sarili mo ang kulang eh. Ikaw may problema. Kailangan mong gumawa ng paraan, kailangan mong kumilos if you really wanted your life to change for the better. Kaya kailangan ikaw ang gumawa ng paraan, nasa iyo ang bola, nasa iyo kung paano mo ilalaruin. Okay? Kumbaga, andyan, may ano ka na eh. Kumbaga kung sa trabaho may backer ka na eh. Hindi naman pwedeng iasa mo lahat. So, kailangan talagang galingan mo din. Tama ba, Sagittarius? Ngayon, kaya nalulungkot ka kasi nag-expect ka. Sabi mo, swerte ako, pero bakit walang nangyayari? Yes, but you are not doing your part kasi. Tama? Tingnan natin.
Oh, Knight of Cups. Oh, magkatapat sila ng Five of Cups. Di ba? Five of Cups, yung parang yung sabi ko may emptiness or parang may kulang na kahit despite na meron ng lahat, meron pa rin hinahanap sa, may space pa rin sa, may puwang pa rin na kulang sa yung nararamdaman sa puso mo. Talagang sinasabi ko sa inyo, hindi ko na kailangan ulitin pa. The Knight of Cups is a symbol of victory. Ayun o, galing ka sa laban, umuwi ka, hawak mong trophy, kampyonato, ikaw yung nanalo. So, success. Talagang kung ano man yung mga competition na sasalihan nyo, ano man exam na ginawa nyo, papasa kayo, mapapanalunan nyo, bibihira sa buhay nyo mga Sagittarius ang mga pinasok kayong, sinalihan kayong mga contest or kung ano man yan na hindi kayo nanalo. Lagi kayong uuwing, you're always on the top. Kung hindi man on the top, talagang may award kayo lagi. Talagang lagi kayo na-recognize, okay? Or talagang meron talagang kinikilala talaga yung galing at talino or yung swerte nyo, okay? May mga sa aming mga Sagittarius, lagi nabubunot din yan sa mga raffle-raffle, nananalo sa mga kung ano mga sinasalihang mga contest, mga what is this? Mga lottery or may mga tumataya dyan na palagi nananalo kasi nga andyan si Jupiter sa likod nyo, swerte nyo. Pero hindi pwedeng iasa nyo sa lahat sa kanya. Kailangan nyo gumawa ng paraan o kailangan mo nyo din kumilos, okay? Para maging perfecto ang buhay. Oh, ayan. 10 of Wands. Okay, what does 10 of Wands mean? It's all about, oh, di ba, connect-connect, tingnan nyo. Napansin nyo ba? Connect-connect talaga yung barahan natin. Cups sa taas, cups dito. Pagkatapos ng kalungkutan, uwi ka ng victory or tagumpay. Knight of Wands sa taas, yung mga emotions na pinaglalabanan mo, ngayon naman 10 of Wands na naman sa baba. So, ibig sabihin, kailangan mo talagang ayusin kasi, ay, okay, nakita ko, nakaka-apekto din daw, kaya parang hindi stable ang emotion mo. Okay, kasi parang, ito, pasan mo din ang daigdig, parang nakikita ko, parang nagsasawa ka din, o parang nalulungkot ka, o parang ang nararamdaman mo kasi parang sa'yo na inaasa din ang lahat eh. Not literally na parang yung pera, sa'yo, bukod dyan sa nanghihingi yung mga kapatid o pamilya mo, mga extended families. At the same time, parang salo mo din lahat ng responsibilities. Siguro pati sa trabaho, parang sa'yo pinapagawa lahat ng mga ng boss mo yung mga reports na kahit hindi naman ikaw may gawa. It's, siguro dahil nga magaling ka, matalino ka, pero hindi ka nakakahindi. Pero at the same time, nangyayari dito ay parang naapektuhan na rin. Kaya ayan oh, parang ito oh, pasan mo ang daigdig. At the same time, ayun, Knight of Wands sa taas, talagang medyo may hindi maganda, hindi stable, hindi balance ang iyong emotion as of the moment, Sagittarius. 10 out, yung 10 at panapos mong baraha, tingnan natin. Oh, Wands na naman. So, okay, it's all about being grateful. Magkatapat siya ng star also.
Dahil magkatapat siya ng star, so titingnan mo, ayun na naman yung pyramids na tatlo. Oh. Ayun naman yun. Ayun yung Knight of Wands, di ba? Ito, kung doon malayo pa, kailangan mo labanan. Ito, malapit na talaga. Ayun, oh, malapit na sa likod mo, malalaki na yung pyramids mo, pangarap mo. At unti-unti na magbubunga, makikita mo sa mga malapit na araw o malapit na buwan, makikita mo, unti-unti na magiging malinaw ang lahat. Palapit na palapit ka na sa pangarap mo, sa tagumpay na iyong inaasam. Kailangan mo lang tingnan mabuti yung maliliit na mga improvements, yung mga unti-unting progress na nangyayari. Kasi baka mamaya nag-aantay ka ng malaki. Kailangan simulan natin sa maliit and be grateful. I-appreciate itong mga maliliit na blessings na dumarating kasi dyan magsisimula ang lahat. Being grateful sa mga bagay na mga dumadating ay being grateful also mas malalaki pa. At the same time, dyan nakikita ni universe na kapag ang tao ay thankful or talagang marunong magpasalamat sa kahit gaano kalaki or amount ng blessings na binibigay niya, ay of course, sasabihin niya that that person is always ready to receive blessings. At the same time, nakita nyo, napakinggan nyo kung yung mga advices ko na dapat gawin. But all in all, wala akong masabi kasi unang-una mong baraha is Wheel of Fortune. Talagang sinasabi ko talagang kakambal nyo talaga ang swerte. Pinanganak talaga kayo swerte. Pagpasalamat kayo kay Jupiter, andyan siya sa likod nyo. But sinabi ko, ang bottom line is, kailangan nyo pa rin gawin yung part nyo. Huwag iasa lahat sa universe. Kailangan nyo pa rin kumilos. But all in all, don't you worry kasi you are guided. Nasa likod nyo ang swerte. At the same time, maganda ang inyong patutunguhan with the Star card, with the Knight of Cups. Okay, maganda. And you're going to celebrate in the soonest time with the Three of Cups. Okay, Sagittarius? Naway naging malinaw ang lahat para sa inyo. Maraming salamat sa inyong walang sawang tiwala at suporta panonood. Sa mga hindi po nakasubscribe, please do subscribe and comment po kayo pag nakaresonate. At the same time, click the notification bell para lagi pong updated sa mga susunod nating videos. Nasaan man kayo ngayon naroon, ano man ang ginagawa niyo, pinamahal kong soulmates, mag-iingat kayo lagi. God bless us all.